Uy, puti ko lang. <laughs> Teka lang, ayoko na maglaro. Di kailan yan? Uy, thank you sa thirty game subs, Daddy Tryke. <laughs> Joke lang, patunogin mo lang. Kaya pala tunog ng tunog, tol. Sige, patunogin mo lang ang kampana. Dahil Pasko. Thank you kay Daddy Tryke. Thank you sa another thirty subs. King si Daddy Tryke ba kaya to? Mami Alodia, wala ba? Baka may Mami Alodia din. <laughs> Baka nandiyan din si Mami Alodia. Mami Alodia, baka nandiyan ka din. Patunogin mo lang ang kampana. Thank you kay Daddy Tryke. Daddy, Daddy Truck. Ay na, pasmok na naman dito yung magkakamuka. Uy, putang ina mo! Thank you sa one hundred gift subs, Daddy Tryke. Ayoko na laro ito! Tingin mo, Yowe, matalo na tayo dito.
Ano ako, Daddy Trike?
Tulo, nandito na naman, oh.
Okay lang, wag naambunan ako. Wala.
Yan na yung biro, guys. Stop! Yung inong yan ang puto.
Diyan,
Ba't kasi walang kalahok dito? Puta kasi. Pero sige, thank you kay Daddy Tryke! Mami Alodia, where are you?
Hindi, hindi.
Where are you, Alodia? Wala kayo. Patayin niyo lang ako. Patayin niyo lang ako. Basta nandyan si Daddy Tryke ko. My Daddy Tryke. Ito yung uli kay Daddy Tryke. one hundred gift subs uli, gago. What the fuck?
Nung inong nyo. Ano ako, Daddy Trike?
Pangina mo, Daddy Tryke!
Dito Trike.
Kikis mo mukha mo eh. Kikis ko mukha mo.
Abot naman si Yahweh.
Basta sige, content mo lang ako. Kahit magano tayo dyan, N B A, ano, uh, post-interview. Yung yun na kahit mag-team building tayo na mga five beses. <laughs> Yes, kahit na natin team building natin, blacklist. Paging, Mami Alodia, paging, Mami Alodia. Sarap naman no, one hundred gift subs na naman po ko ng ina, magtatapon ata si Daddy Tryke tol sa gift subs. Uy, one hundred gift subs na naman!
Naka-charge, naka-charge, naka-charge.
Walang iya ka, Daddy Tryke! Hingi na, papatay, papatay na natin si Yowe! Hingi na mo, one hundred gift subs na naman, Daddy Tryke! Dami na, tol.
<laughs>
Walang iya. Muna, nag, na, sumasakit na bato ko kakalingon, tol. Di na ako makapag-focus, pre. Ayop ka, Daddy Tryke, kung ikaw man yan.
Magpa magpapiga ka naman. Walang coil.
Wala, hindi si Daddy Tryke yan. Hindi ako gigil ni Daddy Tryke. Si Mami Alodia, wala? Mami Alodia, where are you? Wala eh.
Sige na, focus ka na, tol.
Si Bench the Great, wala. Kinalimutan na tayo niya kay Kuko Armel na yan eh. Kay Kuko Armel na kasi nanonood dyan si Bench the Great, tol. Hamo na. Wala eh, pagpasensya na na. Tayo lay na una. Pero sa huli din pala siya sasaya. Eh! <laughs> Para sa iyo yun, Daddy Tryke dyan. Ay, Mami Alodia, mag-T T I tayo ngayong season! Hindi! Si Siano lang! V I P ko na yan mamaya, tol. After. Baka di pa tapos si Daddy Tryke, eh? <laughs>
Hindi na nakababa.
Let him cook. Let Daddy Tryke cook. Baka di pa tapos eh. <laughs> Sulit ka, Daddy Tryke. Puta ka na mo, Daddy Tryke. Take mo. Sige, laban. To, laban pa nga to, no? Labanan mo, sige. Thank you sa kay Daddy Tryke ng James. Sa mo, walang iya. Daddy Tryke.
Ah!
Sarap mo, Gabi.
Teka nga, titignan ko kung ilan na nag-gift subs niya. Lalakad muna ako sa base. Yun mo, ipapaaltap pa ako dito. Daddy Tryke, ilan na? Puki ng ina mo, four forty.
Stack, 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 stack. Pa-stack, tol. At least, tol.
four forty. Subuta ka mo isa pa! Wow! Ay, di pala. Kailangan ko may isa pa eh.
Ito na Gabi, pogi. Kina mo, Gabi. Ikaw lang sumaya dito.
Wala, reaction. Reaction ko lang yung sa ano, sa susunod, sa susunod na gift sub niya. <laughs> I gonna miss you, a Merry Christmas, Daddy Tryke. Nandiyan ka pa ba?
Saan ka na, Gab?
Teka lang. Si Mami Alodia kaya wala? Baka nandiyan si, si Mami Alodia. Dong so si Daddy Tryke nagpaulan ng sub, tol. Ayun ang pangalan Daddy Tryke. Do. four forty sub binigay. Si Mami Alodia wala?